Okay ah.
Ay, Idol Mac.
Happy Fiesta. <laughs> Ano handa po?
Kain, unang bisita.
Ba? Kaya kumain na si Kit.
Ay, di ba napunta rito eh.
Di ba napunta?
Ah.
Eh di ba ano nakaraan? Pinainom natin ng malamig yon, ninaluan natin lambanog. <laughs> Hindi na pabuga. Eh ang naisip ko ngayon, <laughs> ewan ko kung di pa bumuga to ah. <laughs> Lagay natin doon sa malamig na tubig. Asin. <laughs>
Ito, Idol Mac, ayos na to.
Ha?
Ayos na to.
Ang onti niya, ang bait mo kay cute, kuya. Dagdagan mo. Ang onti niya.
Tama na yung ano ko ha, yung malamig na tubig ko.
Kaya ba may rinan yung boss? Ihanda mo na ang malamig na tubig niyan. Ewan ko kung hindi pa rin ba pabuga to si Kit. <laughs> Sana isip ko. Ah, ano yan? Happy Fiesta, boy! <laughs> Wala pang player. Okay ah.
Ay, Idol Mac.
Happy Fiesta!
Mamaya, Idol Mac, punta ka rito ha.
<laughs> Pie- ha?
Nga. Punta ka rito mamaya.
Bakit?
May handa po kami.
Ah, fiesta nga ano, may handa. Ano handa po?
Kain, unang bisita.
Ba? Kain unang bisita eh, wag na kumain. <laughs> Ako yata unang bisita eh. <laughs> Kaya kumain na si Kit.
Ay, di ba napunta rito eh.
Di ba napunta?
Ah.
Ay na maganda.
Bakit?
<laughs> Eh di ba ano nakaraan, pinainom natin ng malamig yon, ninaluan natin lambanog. <laughs> Hindi na pabuga.
Eh, di ba tinawanan nga lang?
<laughs> Tama ka nga na.
Oo.
Hindi nga mapapabuga.
Oh.
Eh ang naisip ko ngayon, ewan ko kung di pa bumuga to ah. <laughs>
Bakit? Ano nga ba? Anong balak mo?
Lagay natin doon sa malamig na tubig. Asin. <laughs>
Alam mo, Idol Mac, hanga ako sa utak mo.
uh, bakit?
Aba, alam mo kasi, isa sa pa, isa sa nag-aano ng hangin, yung pampabango ng hininga.
Uh, eh, makakatulong pa sa kanya yun.
Oo, na.
<laughs>
Opo.
Eh di, eh di may advantage sa disadvantage ano.
Makakatulong kayo.
<laughs> Kuha na natin.
Ah, sige.
Kuha na. Lagay na natin, baka biglang dumating.
Oo nga pala, dadating na nga.
<laughs> Sigurado kakain na yun eh. <laughs> Muday ba kaya, Sen? Ha?
Opo.
Ayan. Asan na po?
Eto po.
<laughs> Ayan.
Eto, Idol Mac, ayos na to.
Ha?
Ayos na to.
Ang onti niya, ang bait mo kay cute, kuya. Dagdagan mo. Ang onti niya.
Oo, ito.
<laughs> Yan. Yan. Halo mo sa tubig. Yan. <laughs> Wala rep mo yun, no? Pang astronaut eh. <laughs>
Opo. Kami lang po may ganito.
Kaya nga mo. Parang ano lang yun.
Opo.
Yan. Lagyan tubig. <laughs> Ba, ang alat niya kaya.
Ayos na, ayos ko.
Ewan ko pag di ba napabugay. <laughs>
Ano ba talaga, ano? Alam ba nung tinawanan nino? Dito kaya?
Ba, eh, nakasimangot siya.
Lagay mo na, kuya, baka biglang dumating pa. Ang alat niya. Ano, may tira pa? May tira pa?
Opo, opo.
Ayun. Ayun.
Pero okay pa ako.
Okay na yan.
Opo.
<laughs> Sige, sige. Lagay mo na sa ref ya.
Okay.
Ano?
Sige na, ano.
Yan. Buga ka ngayon.
Um, dali, dali.
Mamaya na lang kaya. Tayo mo pala sasambayin.
Ano ma, didiretso ko muna ang banderita sa...
Ah. Apo.
Makakapunta ka ba, mami?
Ba, ayoko nga. Ayos ah. Tatambay muna ako dito kuya. Ewan ko pag di ka pa rin napabuga ngayon. <laughs>
Fifteen minutes later.
Ah, uh, naantok na ako ba? Ang tagal dikit kumain. Ay, ano? Andiyan na. <laughs> Uh, yari ito.
Ako nakakapit eh.
Ayun na nga. Naririnig ko na yung pinakamagandang boses niya. <laughs>
Eh, bakit ulam? Ay,
Ah, F two yun na. Anong ulam, mabay?
nandito pala ito, kuya.
<laughs> Wala, nag-aantay ako ng player, oh. Wala pang, wala pang naglalaro.
Ah,
Anong ulam?
bata, giniling sa yung ano, gulay.
Ano? Oh, sarap niyan.
Ganito.
Healthy foods.
Pre, ay.
Yeah, pataas ko lang.
Ganito, daan mo na yung manok ko, ay, yung malamig na tubig ko. Baka may mahari na.
Oh. <laughs> Kaya ba, may rinan yung boss. Baka bigyan, ihanda mo na ang malamig na tubig niyan.
Opo, matik na po. Saglit lang po.
<laughs> Hefty ba?
Ano?
<laughs> Sige. Hindi alatang gutom, eh, no? <laughs>
Kaya!
Nairina na. Kuya, ito, nairina na, oh.
Kaya
Cute, mamaya pagka ano, mag-cutter ka.
Oh, mag-walk ko lang.
Tawag ka ng ano, player, ah. Eh, na, malamig, oh.
Boss, hindi ka na pa.
Wala naman kasi sumubo, sunod-sunod, eh. Paano hindi mairinan?
Ah, lamig na lamig.
<laughs> Lamog na lamog.
Ay, gusto, gusto kumain dito eh.
Kaya nga, <laughs> ikaw ba naman may rep na astronaut, eh?
Lagi may malamig na tubig eh.
Talagang <laughs> sulit ang lamig, eh, no?
Ah, mainit pa.
Ang sarap niyan. Ang sarap niyan.
Bahala, nakaligtas ka!
<laughs>
Diyan, hindi ko makakaligtas.
Maalat, boy! <laughs> Takbo! Takbo! <laughs> Takbo, Kuya Chocolate!